Hello po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala ang kapatid ni Marilyn na isa sa mga ginamot ni Buddy Rafael Palanya. Nagpapasalamat ako sa iyo, Buddy, dahil ang ate ko ay okay na, at saka si Ate Guring, yung ginamot mong sinundukan namin sa Bulacan. Okay na. Nakakalakad na siya. Malakas na siya. Nakakain na rin ng maayos. Kaya pag nasa Bataan ako, laging nagpapasalamat sa akin pag nagkikita kami. Kaya nakakatuwa talaga yung mga napapagaling mo. Talagang lubos ang pagpapasalamat sa iyo, buddy. Kaya ako na lang ang nagpapasalamat dahil yung Facebook ng ate ko hindi ko ma-search, at saka yung kanila Ate Guring naman ay hindi ko sila friend, hindi ko rin ma-search. Kaya ako na lang ang nagpaparating sa'yo ng pagpapasalamat nila, buddy. Maraming salamat. Sana marami ka pang matulungan. Ingat ka lagi.